Naging takbuhan ng mga sugatan at gustong kumubli mula sa pambobomba ng Israel ang ilang ospital sa Gaza. Pero ngayon baka tuluyan na silang magsara dahil nagkakaubusan na ng pagkain, tubig at krudo. Narito ang Frontline News Abroad ni Mon Gualvez.
Kabi-kabilang pagsabog pa rin ang naririnig sa Gaza sa patuloy na opensiba ng Israel laban sa grupong Hamas. Bawat pagsabog ay sinusundan ng makapal na usok. Kabilang sa nasasapul ng pagsabog ang maraming ospital sa Gaza. Kaya ang tindi ng pinsala sa mga kuha na ito mula sa satellite. Pahirapan tuloy ang sitwasyon sa maraming ospital na takbuhan pa naman ng mga sibilyang nadadamay sa digmaan. May ilan na pilit pinagkakasya mga pasyente kahit sa mga hallway at mga sahig. May ilang ospital din na pansamantalang hindi muna tumatanggap ng bagong pasyente. Bukod sa mga pinsala sa kanilang paligid, problema rin daw ng malalaking ospital ang kakulangan sa supply ng pagkain at tubig. Problemado rin sila sa numinipis na supply sa kuryente. Hindi na kasi nakakakuha ng krudo ang ilan sa mga ospital na magagamit sana sa mga generator. Nangamba raw ang ilang doktor para sa buhay ng ilang nasa ICU, partikular na mga bata. Maging ang World Health Organization, labis nang nababahala.
Hospital corridors crammed with the injured, the sick, the dying, morgues overflowing, surgery without anesthesia, tens of thousands of displaced people sheltering at hospitals, families crammed into overcrowded schools desperate for food and water.
Sa video namang ito na inilabas ng Israel Defense Forces, kita na dala ng ilang sundalo nila ang nasa 300 litro ng krudo. Ihahatid daw sana ito sa mga ospital sa Gaza pero hinarang daw ng grupong Hamas. Habang patuloy ang bakbakan, dumarami na rin ang mga lumilikas mula sa Northern Gaza papunta sa South. Pilit pinagkakasya nga ng ilan ng sarili nila sa mga truck. May mga sakay din ng mga karwahe. Tinatayang higit 100,000 na ang kabuuang bilang ng mga lumikas. Sa kabuuan, mahigit 12,000 na ang namatay sa gera ng Israel at Hamas. 11,000 dyan namatay sa pag-atake ng Israel sa Gaza. Marami sa kanila, mga bata. Ayon nga sa World Health Organization, isang bata ang namamatay sa Gaza kada 10 minuto.
Nowhere and no one is safe. Nowhere and no one is safe. As more and more people move to a smaller and smaller space, overcrowding is increasing the risks of outbreaks of diarrheal and respiratory disease and skin infections. We continue to call for a ceasefire to prevent further deaths of civilians and further damage to Gaza's hospitals and health facilities.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.